Yun nga mga tol, bali swerte yung booking natin ngayon. Kasi yung ano natin, San Jose del Monte natin, 164 ata yun. Tapos agad pa ng 300 mga tol.
Sana all.
Di ba? Ito yung 300 mga tol oh. Panalo mga tol. Tapos yung isa naman natin, wrong pin yun, gagawin naman 200 yun. Di ba? Pakita ko sa inyo yung mga booking natin mga tol ah. Booking natin mga tol oh. Ito yung ginawang 300 mga tol. Tapos may kukunin pa tayong 164 dito sa pinaka-drop off nito mga tol. Sa Tungko Mangga to, San Jose del Monte. Di ba? All goods mga tol. Meron tayo dito ano, 460 ano, 68, di ba? Panalo mga tol. Tapos meron pa tayo dito isa. Ito naman siya sabi kong gagawin 200. Ayun oh. Ham siya mga tol, big flop. Mali kasi pinento. Tapos sabi ni ma'am, mag-aada lang daw siya. Tapos tinanong niya ako kung magkano daw. Sabi ko, ikaw na bahala ma'am kahit magkano. Di na ako naningil mga tol kung magkano. Sabi niya sa akin gagawin daw niya 200. Di ba?
Sana all.
All goods mga tol. Di ba? Update ko kayo mga tol pag andun na tayo sa ano, pinaka-drop off nitong mga booking natin. Opo. Isa lang po ito. Nung hampo no. Ito po. Picturean ko lang po. Okay na po. Ito lang yan ma'am.
200.
Okay na po to, 200. Thank you mama. God bless po. Okay na mga tol. Item drop off tayo rito. Ito yung binigay ni ma'am. Yan, 200. Update ko yan pag nandun tayo sa isang nating drop off. Ano lang po, 164. Okay na po to. Ah, okay sir. Thank you sir ah. God bless po. Yun nga mga tol. Ginawa siyang ano, 190 mga tol. All goods ah. 168 lang yun mga tol. Di ba? Tapos may additional pa na ano yun, 300 dun sa pandi. Sa siling ano, siling matanda natin pinick up. Di ba? Quality mga tol. Tayo dun mga tol ng ano, 700. Di ba? Not bad na mga tol. 2 hours and 30 minutes siya. Sabihin na natin ano, 3 hours kasama yung traffic. Kasi traffic kanina sana yung San Vicente. Di ba? Not bad na mga tol, di ba? Swerte yung biyahe natin ngayon mga tol. Ayun oh, dito tayo ngayon sa ano, Tungko Mangga, San Jose del Monte, sa Suzuki. Yan. Yun nga mga tol, paldo tayo ngayon mga tol. Pero hanap tayo ulit booking mga tol. Tignan natin kung ano makukuha natin. Kaya hanggang dito na lang. At sa mga bumiyahe, God bless sa atin lahat.